Ang kapayapaan po ng Panginoon ang manatili sa ating lahat, mga kapatid. Ang ating paksa po, ganito at inyong pakinggan.
Ang pagkakaiba ng pananampalataya ni Hesus sa ibang mga anak ng Diyos ayon sa Biblia.
Yan. May mga bagay na pinag-aralan tayo nung mga nakaraan. Pero we will go into the, yung sabihin natin, mas detalyado. We are going to delve doon sa mas malawak at yung broader aspect ng pagkakaiba ng pananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo, yung pananampalataya ni Jesus sa ibang mga anak ng Diyos. Hindi po kasi kailangan, kung hindi dapat, na tayo ay magkaroon ng isang konsepto lang na pag pinag-usapan yung pananampalataya, akala natin, naka-confine lang yung pananampalataya sa isang kahulugan o kaya ay isang aspeto na nasasakop nito. Hindi. Sapagkat mayroong pagkakaiba yung pananampalataya ni Jesus sa ibang mga anak ng Diyos. We know for a fact na mayroong ibang mga anak ng Diyos. Nakikita naman natin yan at yan ay pinatutunayan ng kasulatan. Siguro, mas makabubuti kung iisa-isahin natin kasi huwag tayong makonfine doon sa isa lang na parang pag sinabing pananampalataya, sarado na yung utak natin. Ito ang kahulugan ng pananampalataya. Ito yung pananampalataya. Hindi. Huwag tayong gumaya sa iba na sarado yung isip. Hindi po. Sapagkat ang Biblia, kagaya na sinasabi ng kapatid na Eli, merong bahagi yung katotohanan. May mas malalim na bahagi ng katotohanan at mayroong ultimate truth. Ito yung mas malawak na masasabi nating kahulugan ng bawat bagay na ipinakikilala ng Diyos sa atin. So merong nasa surface para makita natin yung lawak, yung lapad, yung luwang, yung lalim. Meron kasi yung taas eh. May haba yan, meron niyang lalim. So we have to go deeper. Kahit na nga sa pagkakilala natin sa isang tao, hindi naman pwede na nandun lang tayo sa surface. If you want to know someone, you need to go deeper. Hindi yung skin deep lang, hindi yung nakikita lang natin. Kaya i-analyze natin ito sa tulong ng Diyos sa pamamagitan ng mga katwiran ng banal na kasulatan, sa pangunguna ng pagtuturo sa atin ng kapatid na Eli, ang mga bagay na nakapaloob dito. Kasi bilang anak, ano bang klasing uri ng anak ng Diyos ang ating Panginoong Hesukristo? Dahil meron tayong idinidefine dito eh. Meron tayong nakapaloob dito. Ang nakapaloob dun sa paksa, ang pagkakaiba nung pananampalataya ni Jesus sa ibang mga anak ng Diyos. So dito, merong given information. Ang given information dito, ang ating Panginoong Hesukristo, anak ng Diyos. Di ba? Pero, bukod sa ating Panginoong Hesukristo, eh may iba pang anak ang Diyos. Given yan. That's an information given. Kumbaga sa naglalahad sa korte, merong, kumbaga po, isang general information na pinagkakasunduan na hindi nyo na kailangang pagtalunan sa korte. Di po ba, kapatid na Attorney Tujo, ano? Na yung information na yan, eh tinatanggap ng magkabilang panig. Na pinasok mo itong information na yan, okay, accepted yan sa akin, accepted yan sa inyo. Hindi yan ang ating pagtatalunan. But there are details wherein we need to delve on dahil kailangan nating himayin. Dito, pinapakita na mayroong anak ang Diyos na iba sa ating Panginoong Hesukristo doon sa paksa pa lang natin. At kung paano ang ating Panginoong Hesukristo ay may ipinakikilala sa paksa na pananampalataya ni Jesus na tinutukoy, meron pala itong pagkakaiba doon sa pananampalataya naman, di ba, ng mga anak ng Diyos na iba bukod sa ating Panginoong Hesukristo. So, tingnan natin ito, mga kapatid. Pag pinag-usapan ng Panginoong Hesukristo bilang anak ng Diyos, anong klase bang anak ng Diyos ang ating Panginoong Hesukristo? 3 at 16 ng Juan, basahin po natin.
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mamatay, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Kung ating mapapansin, mga kapatid, ang sinasabi dito, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. What does it imply? Parang ang pinapakita kasi dito, nung iliwat ito sa Tagalog, eh, bugtong na anak, kaisa-isa. Di ba? Ganun ang naging implication. Bugtong na anak, kaisa-isa. Eh, pag sinabi mo kasi yung kaisa-isa, hindi basta't ganun lang mahuhulog. Kaisa-isa, ibig sabihin, wala nang iba. Kaisa-isa eh. Pero kung ititrace back natin ang mga old manuscripts, yung mga matatandang salin at yung mga orihinal, kung titingnan natin yung Griego, ay ipinapakita dito yung salitang monogenes. Kaya nga monogenes theos, di ba? At ito, nagpapakilala sa atin ng ibig sabihin nung hindi basta't bugtong lang eh. Kaya nga, ang sabi doon sa English eh, that He gave His only begotten Son.
Eh, paano naging anak niya? Kayo ang wikay, magiging aking mga anak. Di ba, sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae. Eh, ba't ka naging anak mo yan na lalaki at babae? Eh, sabi niya eh. Di ba? Sabi niya eh. Kung sinabi ng Diyos yun, yung mere utterance niya at yung pagdedeklara niya na kayo'y magiging aking anak na lalaki at babae, abay yun eh, isang bagay na hindi mo pwedeng ikontesta. Sinabi niya eh. By mere pronouncing it, it will take effect. Hindi kagaya kasi ng tao, di ba parang ganito tayo mga kapatid. Sabi mo, gagawa ako ng bahay. Hindi naman pag sinabi natin tao, gagawa ako ng bahay at nagkabahay. Hindi naman ganun eh. Di ba? Ganun ba tayo mga kapatid? Hindi naman, ano kasi David Copperfield. Eh kahit naman si David Copperfield, he is just employing the art of illusion. It is just an illusion na from nothing eh nakakapagpalitaw siya. Hindi ganun eh. It's an illusion. Tayo bang tao, gusto, sabi mo, gagawa ako ng imbutido. Tapos biglang, at nagka-imbutido. O, hindi ganun. Ano, magic? Hindi. May moves ka na gagawin. Mamamalengke ka muna. Di ba? Bibili ka muna ng sangkap. Pagkatapos mong bumili ng sangkap, inipon mo yung sangkap, hihiwain mo yung sangkap, ipeprepara mo yung lahat ng mga gagamitin mo. Pagkatapos, ikaw ay magbubukas ka ng kalan, magpapainit ka ng kawali. It will take some moves para ka makapag-come up ng imbutido. Pero ang Diyos, by His mere utterance, pag ipinronounce niya, sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. Ano nangyari? Yun mismong salita niya na yon, may kapangyarihan yon to create. Yung pronouncement ng Diyos na yon will take effect immediately. Pag ipinronounce niya, it will happen. So, kung sinabi ng Diyos, at kayo'y magiging aking anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat, effective ba yun o hindi? Effective yun. Lamang, we have to realize and differentiate yung anak ng Diyos na iniluwal niya. Di ba? Mula sa kanyang sinapupunan. Bugtong yon. Yon ang ating Panginoong Hesu Kristo. So siguro, eh hindi naman naging mahirap yung ano na yon, bahagi na yon, for us to be able to understand na merong anak ang Diyos bukod sa ating Panginoong Hesukristo, pero iba lang yung process na kanyang pinagdaanan. Sapagkat yung sa Panginoong Hesukristo ay yun ang pagiging bugtong niyang anak dahil sa siya'y nanggaling sa sinapupunan ng Ama. Ngayon, ang ating tanong, Ano ang pananampalataya ni Jesus na bugtong na anak ng Diyos? Ano yung pananampalataya ni Jesus? Hebreo 11:1, basahin natin.
Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita.
Yan. You can still remember, nag-aaral tayo ng ibang mga bagay tungkol dito. Diba? Noong mga nakakaraan, meron tayong mga idiniscuss sa atin ng kapatid na Eli with regard dito po sa pananampalataya na ito. Tinatanong kasi natin ay tungkol sa pananampalataya ni Jesus. Itong sinasabi ni Pablo dito also speaks of faith. Ito, ang pinag-uusapan dito ay pananampalataya. Now, faith. So we're talking about faith as well. Diba? Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ano ang nakapaloob dito sa pananampalataya na ito na may kinalaman sa kapanatagan sa mga bagay na hinihintay? Ang hinahanap kasi natin ay ang pananampalataya ni Jesus na bugtong na anak ng Diyos. Now, dapat nating maintindihan, ito'y pananampalataya ng mga anak ng Diyos. Hindi pwede natin basta ihulog dito na ito ang pananampalataya ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil in the first place, sa mga napag-aralan na natin, ano ba hinihintay niya? Di ba? Bukod sa ron, ano ba yung hindi niya nakita? Katunayan ng wika ng mga bagay na hindi nakita. O ngayon, kung titignan natin ngayon ito, hindi mo pwedeng ito basta ikapit na ito ang pananampalataya ng ating Panginoong Jesucristo. So, kung ito ay pananampalatayang ipinakikilala ng apostol na si Pablo, na pananampalataya ng mga lingkod ng Diyos, ng mga anak ng Diyos, nakita naman natin kung paano ang ating Panginoong Jesucristo ay anak ng Diyos, may kaibahan din yung pagiging anak ng Diyos sa mga tao at sa mga anghel. Sapagkat ang bugtong na anak ng ating Ama ay ang ating Panginoong Jesucristo na nanggaling sa kanyang sinapupunan. So when we speak of the faith of our Lord Jesus Christ, hindi natin pwede itong ilapat at ipareho din doon sa mga anak ng Diyos na hindi naman bugtong na anak ng Diyos. Sapagkat ang ating Panginoong Jesucristong bugtong na anak ng Diyos, nasa sinapupunan siya. Nakita niya yun eh. Ano bang hindi niya nakita?
Ano bang hinihintay niya? Di ba? In other words, meron talagang pagkakaiba ito, mga kapatid. May pagkakaiba talaga. So hindi mo pwedeng pag pinag-usapan pananampalataya ngayon, ikahon mo na lang na yung pananampalataya, eh isa lang ang kahulugan. At yung pananampalataya ni Kristo, eh kapareho din ang pananampalataya ng ibang anak ng Diyos na ipinanganak sa pamamagitan ng ibang kaparaanan. Bakit? Sapagkat ang pananampalatayang ito ng mga anak ng Diyos ay hindi maaaring ilapat sa ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat ano ba ang wika yung pananampalataya? Kapanatagan sa mga bagay na hinihintay. O so hindi ito yung sa Panginoong Hesukristo. Eh, ano naman hihintay niya? Katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Eh, ano naman yung kanyang hindi nakita? So, in other words, ipinakikita sa atin dito, mga kapatid, na meron talagang pananampalatayang iba doon sa pananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit po? Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pananampalataya na bukod doon sa pananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo?
Ano ba naman yan? Nakakaantok? Matagal pa ba? Ano oras na?
MCGI, walang iba.
Na kailanman ay mapapala pangakong di kalilimutan.